Ito naman siya, dry type. Oo, kahit open dito, hindi yan tatagas. Di ba napanood yung video na trending na nilagyan dito, nilagay yung ano, dito nilagay yung langis dahil wet type yon. Didiretso lang siya kabila. Kahit dito mo lagyan, papasok yung langis sa lalim. Ito kasi hindi yan lalabas yung langis.
Ay, balik ka dito, boss. Sabihin ko, hindi bobo ang mekaniko.
Oo. Ah?
Balik ka dito video. Sabihin ko, hindi bobo ang mekaniko.
Oo. Tingnan mo dyan, ilalagay mong langis. Hindi yan lalabas sa kabila.
Kaya nga sabihin ko sa inyo, hindi bobo ang mekaniko.
Kaya nga. Dry type kasi.
Mana ni mga bay?
Ah, ano?
Wala mo na akong guide nimo bay.
Sige.
Mana man.
Yun, trabaho na malinis ba? Perfect eh, perfect.
Tanan tayo.
Diba? So, hindi siya tumagos. Kaya dito pag tuyo talaga, dumi yan. Walang tumagos kasi dry type siya. Okay, naintindihan nyo na. Sa mga nag-comment. Hindi kasi na naunawaan.